Natutunugan kasi sa social media na hiwalay na daw kayo ng partner mo sa ngayon. So gusto ko sanang tanungin kung totoo ba yun. Sa tingin mo, ano yung dahilan ba't umabot kayo sa point na itigil na yung lahat?
Hindi ko alam. Ako kasi yung nakipaghiwalay. Kasi ramdam ko naman na parang wala na.
Paano mo siya naramdaman na wala na? I mean, may problema ba kayo?
Ano,
Siyempre, hindi naman kayo maghihiwalay ng wala kayong problema.
sa ano ko kasi ngayon, sa time ko kasi ngayon, parang ang hirap intindihin ng sarili ko. Siguro napagod na siya kasi nangyari rin yun sa akin. Hindi ko maintindihan. Para lang baliw na halos pati sarili ko, inaayawan ko na nga eh. Tapos hanggang sa nung nakaraan, kaya kami umuwi ng Mindoro kasi kinakausap ko siya. Walang wifi doon, wala lahat. Yung parang ang tangi lang namin magagawa doon ay magkwentuhan. Kasi gusto ko makausap ko siya. Kasi sabi ko, Kim, drain na drain na ako, di ko na kaya. Yung nararamdaman ko kasi parang ang hirap na, na parang ayoko na magtrabaho, parang baon na ako sa lahat ng problema. Yung parang gusto ko lang naman is kausap.
Nabibigay niya ba yun sa'yo?
Hindi, kasi tuwing kakausapin ko siya, naglalaro siya. Minsan, oo, kakausapin niya ako. Tapos parang hindi niya mapapaniwalaan yun.
Kasi,
Katulad ng talagang yung dahilan talaga ng pangyayari sa Yung anak ko. Tapos, gusto ko rin na nandun siya sa tabi ko. Eh, naglalaro siya doon. Tapos, sabi ko sa kanya, Wim, dito tayo, tabi natin si baby, alagaan natin. Niya, Wim, ipalaga mo na yan sa ano, kay Ate Hazel, ganun. Kaya niya na yan. Ganun siya. Sabi ko, hindi, ako na lang. Tapos parang nagtalo kami noon. Tapos ang sabi niya sa akin, walang kwento. Grabe, ang sakit mo sa akin. Sobra. Sobrang sakit. Hindi ko ma-explain yung sakit. Okay pa kami. Okay kami.
Pero ngayon, okey na.
Nag-usap kami. Pero casual na parang wala na talaga. Kaya na namin harapin yung sarili namin. Kaya na namin kausapin. Nag-usap na kami para sa bata. Hanggang ganun. Oo, masaya na ako para sa kanya. Kung may mahal man siyang iba, okay na sa akin yun.
Bilang may anak kayo, naiisip nyo ba na balang araw, paano nyo ipapaliwanag yun sa baby ninyo? Ba't tumantong kayo sa ano na dapat pwede nyo naman sanang ayusin sa maliit na bagay?
Nung una, yun yung naisip ko. Kasi tuwing nag-aaway kami, lagi kong inaalis. Kasi syempre may anak. Pwede ko namang explain kay baby na hindi talaga nag-workout. Tsaka sa ngayon talaga, ang focus ko talaga si baby. Kasi may kaibigan din ako na ganyan yung nangyari, naging broken family. At ayoko maranasan ni baby. Kung ano man yung desisyon ko, desisyon namin ni JM, kakausapin namin si baby doon. Tsaka hindi naman kami magkukulang. Nandiyan pa rin naman si JM sa lighthouse. Ako, malapit lang naman ako sa lighthouse.
Yung salitang whim, ano yung meaning ng whim?
Walang iwanan ng mahal.
Sa nangyari ngayon na tawagan nyo, anong masasabi mo doon? Kayo?
Kami na yung nagpauso ng walang iwanan mahal. May sumpa na yun.
<laughs>
<laughs> Wala pa rin naman si iwanan eh. Pero friends pa rin naman kami. Pero yung hindi pala friends, magkakilala na.
Naalala ko kasi nung nag-usap
Una sa lahat, kinausap ko siya, diba? Sabi ko, di ko na kaya. Di ko na kaya yung ugali ko. As in, parang nung nakaraan, suicidal ako. Na parang, alam mo kuya, yung dati, pagkasama ko siya, nandun na lang ako lagi sa ilalim. Dito ako. Dito sa bahay na to. Kaya alis na ako dito kasi ayoko nang ang hirap ng buhay ko dito sa bahay na to. Tuwing may nangyayari na lang na mali or hindi maganda, alam mo kung saan ako na pumupunta.
Sa
Sa ilalim ng kama. Sa ilalim ng kama, sa ilalim ng lamesa. Alam niya yun. Alam niya yun. Minsan, nagtatago ako sa parador. Gusto ko lagi na nasa madilim lang akong sulok. At yung worst na nangyari sa akin, yung nagising na lang ako, nakahubad na ako. Tapos, punong-puno ako ng toyo. Tapos, yakap-yakap na ako ni JM. Alam niya yan na may mga episode ako na gano'n. Ngayon ko lang nilabas to sa media. Kasi, ewan ko, baka magbago yung tingin niya sa akin. Pero, kahit ako, hirap na hirap na rin ako sa sarili ko. Sa totoo lang, sobrang hirap. So, akala ko dati, arte lang itong postpartum depression. Akala ko, hindi lang ko. Pero, nung ako na nakaranas, hindi na maganda. Parang, alam niyo yun, gusto ko na lang magpakain sa lupa. Ang hirap, kuya. Sa time na kailangan sana kasama ko siya. Kausap ko sana siya. Yun lang talaga, kuya. Yung hinihiling ko. Kausapin, may kausap lang. Minsan nga, kinakausap ko na lang yung mga multo dyan. Uy, sakay dyan. Baliw na ako nun.
Hindi ko alam.
Yung kailangan, alam mo kung ano.
Ah.
Sarili. Sobrang pagmamahal ko sa kanya. Hindi ko na nakita or hindi ko na pala alam na hindi ko na mahal yung sarili ko. Kasi kung mahal mo yung sarili mo, bakit ka mag-suicide? Yung nawala siya, mas minahal ko yung sarili ko, kuya. Nung nawala siya, mas na-appreciate ko yung galing ko.
Mas na-comfort ko yung sarili ko. Hindi mo pala kailangan ng tao na kailangan may kumausap sa'yo. Hindi, intindi sa'yo. Tangina, kaya ko naman palang gawin, ba't di ko ginawa? So yun, yun yun.
Hindi ko masasabing okay siya eh. Hindi ko masasabing okay na hiwalay kayo.
Hirap na.
Pero kung ano pa mas gusto mo para sa sarili mo, syempre, sarili mo pa rin yung masusunod eh.
Wala na.
Di ba?
Ayoko na, ayoko na magmahal. Ngayon, nawala na kami. Nakaset na yung utak ko. Nakaset na sa plano natin sa Lighthouse, plano ko sa Beauty Secret, sa brand ko. Gusto kong bigyan ng magandang buhay yung anak ko. Gusto kong mapagamot yung dalawa ko magulang, si mama ko at si papa. Focus na lang ako sa goal ko. Gusto ko magkaroon ng sasakyan, gusto ko magkaroon ng bahay. At para magawa ko yun, kailangan ko muna pala mahalin yung sarili ko. Hindi pala dapat iasa yun sa ibang tao. Kasi ang ending nun, mababaliw ka talaga. Kaya sa mga bata, alam ko, hindi pa huli yung lahat. Kung kayo ngayon ay hindi pa nagkakaanak, isip-isip na kayo. Kailangan nyo palang maging matalino. Hindi laging ito, hindi laging puso yung pinapagana nyo. Dapat ito din. Ang love life, nandyan lang yan. Ang daming tao sa mundo. Pero yung time, yung oras, hindi mo na yun mababalik. Kaya ngayon, kung sino yung mga taong nagmamahal sa akin, kung sino yung mga taong kailangan ako, doon na lang ako.
Para sa ending, any last message?
Hindi na ako aasa sa isang tao kay JM.
Para sa akin? Oo.
Kanya?
Oo.
Wala. Maging masaya ka. At pasensya na kung nababash ka sa social media. Hindi ko gusto mangyari yun. At ayoko rin na nababash ka. Sana man lang, yung about sa payo sa'yo, about sa family natin, dun sa social media. Para soon na magkaroon ka ulit ng pamilya, maayos mo. Kasi ang mga basher, hindi yan talaga sila literally na basher. May iba dyan na nagme-message sa'yo, na concern sa'yo, na totoo. Ako sa totoo lang, hindi ako naniniwala sa basher. Ang dami na nang bash sa akin, pero alam ko, yung mga basher na yun, yun yung may mga concern sa akin. Kasi sila mismo, yung nagtatama ng mga mali ko. Kayo mismo, yung nagpamature sa akin ng todo. As in, kuya. So, nagpapasalamat ako sa mga basher. Kasi nakikinig ako sa inyo. At eto yung nangyari. Naging masaya ako. Kaya yun din yung dahilan kung ba't nilabas ko sa social media. Hindi ko marinig sa inyo lahat yun eh. Yung mismong sila na hindi ko pa kilala, sila pa yung nakaka-realize, nakakaalam ang lakas ng connection ko about sa mga fans ko. Kaya maraming salamat. And sa'yo, JM, maging masaya ka at mag-move on ka na. At yun, alagaan mo rin anak. Hindi ko naman sa ipagkakait yun. Kamukha mo pa naman.